Hi guys! Nandito tayo sa kabukiran. Ito, ito yun. Wala, nagsuroy-suroy lang. At ito guys, may nakita ako na ang tawag dito, badyang. Ito kaya yung badyang na hinahanap ng mga ano guys, mahilig sa halaman or plantitas. You know, ang dami. Ang dami nila. So, sabi naman ng mga matatanda ay makati daw to. Yung dagta niyan ay makati. So, yan. Swimming pool ng mga kalabaw. Diyan nagsuswimming ang mga carabao. Oh, may naputol na puno. Ito pa guys, oh, may badyang pa dito. So, diba? Ang dami. Mm-hmm. Ito na yan. Ito.
Wow, medyo malinis na sila guys. So yun. May, ang likot kasi. Ang likot kasi nila. Ayan. Medyo malinis na. Tama na yan kasi ang layo ng tabay. So, doon pa yung tabay. Diyos ko, andun pa yung atabay. Doon, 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 doon. So, sa may kalabaw. So, ang layo. So, tama na yan. So, yan. May mga alagang manok. Manghuli tayo ng manok dyan. Itong ikuan. Kapayasan o kamunggayan. Yun, yun, yun. Ang laki na guys. Oh. Yun. Yun na. Maghikog man ka. Hikog ko na siya niya diha sa punuan sa bayabas. Okay kayo. Okay. So yan guys, ang laki ng langka. Kaso, ang tagal pa niyan mahinog. Diyos ko. Abutan pa ng siyam-siyam. Meron pa dito. Wala kayang snake dito. Wala kayang snake dito. So yun. So yun ang daming bunga guys. Yun nga lang, kailan pa ito mahinog. So yun ang dami. Ang daming bunga. Sana mahinog ka na agad. <gasps> Oh my goodness. Yun. Ito oh. Ito ang unang mahihinog. Ito.
So, yan. Lakad lang, lakad lang, lakad. So, dito. May madaanan tayong sapa. Dito, tatalon tayo. So, yung mga body-body ko. Lakad-lakad lang. Lakad pa more. Dito, ang layo ng mga bahay. Lang kabahayan. So, dito. Lakad-lakad. Lakad-lakad. So, yan. Silipin natin yung bahay na yan. Oh. Kung anong nasa loob niyan. Tara. For the vlog, guys, silipin natin to. Bahay dito. Yung lumang bahay na hindi pa siya tapos na nasisira na siya, guys. So, ang ganda sana siguro kung natapos lang to. Kasi dito, dito guys, may rooftop dapat siya. Oh, so tingin-tingin baka may sneakin. Sneakin, sneakin. Sneakin. Oh, may gabi-gabi, guys. Oh, may gabi-gabi, te. Yan, oh. Diba? Hmm. So, yun, oh. Yun siya. Yun siya dito. Tingin-tingin, baka may sneakin. Ito siguro, ito siguro yung ano nila, saingan or ano kaya to dito. Yan, oh. May ganyan siyang, ganyan, ganyan. Hindi ko alam kung ano yan. Siguro ano, dyan ka nagsasaing or ewan. Or lamesa or hindi ko alam. Ito sayang to. Sayang, guys. Dito. Tapos, Actually guys, bahay to ng pinsan ng mama ko. So, hindi lang nila natapos kasi lumipat na dito sila dito, doon sa bayan. So, hindi nila natapos to. Kaya sayang. Malaki pa naman sana. Kaya lang, you know, wala na siya. Silipin natin dito sa looban. Sana walang sneakin. Kasi sabi nila may underground daw to. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Yun oh. Yun siya oh. May mga, siguro C R yan. C R tapos, yun may pintuan doon. Tabi-tabi po. Yun. Nakakatakot dito guys. Kasi baka may sneakin. Sneakin ang tawag nila sa snake. Sa ahas. Yun oh. Siguro ang ganda nitong bahay to. Ayan. Yan siya. Siguro bintana. Tapos, hindi ko alam, baka pintuan na ibang kwarto yan. Tapos yan dito, tabi-tabi po yan yung may C R siya guys. C R siya. Yan dito.
Tulo lang ka buok.
Iyo. Ano meron dito? Hindi siya guys. May parang ano siya dito. So yun, nakakatakot. So yun guys, na hanap kaming mga plantitas. Ayan o. Ayan o, ang dami guys. Pwede na to. Ayun.
Dili man ang dahon gani.
Ang sweet ng mag-inang cow. So yun guys. So ganito ang buhay sa probinsya. So yun. Pag sanay ka sa bukid, pag sanay ka sa probinsya, yun, okay lang ang buhay. Sanayan lang guys. Mahirap ang buhay sa probinsya pero masaya naman. At least, hindi magulo, tahimik. Yun nga lang, malayo sa kabihasnan. Pero yun talaga ang buhay eh. So, thank you guys sa panonood ng aming video. See you sa another vlog. So, thank you, thank you so much. Bye!
Ito na kami. Ito na guys. Bye.